Ang mga manggagawa sa konstruksyon ng kalsada ay napakasipag at mahalaga sa pagtatayo at pagpapanatili ng ating mga kalsada. Ang kanilang gawaing pagsasagawa ng mga proyekto tulad ng pagpapagawa ng mga kalsada at mga tulay ay nagpapabuti sa imprastruktura ng ating bansa. Sa bawat proyekto, mahalaga ang paggamit ng mga sasakyan at kagamitan tulad ng concrete mixer truck. Ito ang nagdadala ng semento para sa paggawa ng mga imprastruktura. Ang mga semento ay mahalaga sa pagbuo ng matibay at matatag na kalsada. Ang mga ito ay naglalaman ng mga materyales na nagbibigay ng lakas at tibay sa kalsada, tulad ng semento, grava, at buhangin. Kapag naglalakad ang concrete mixer truck sa daan, ang mga manggagawa sa konstruksyon ay responsable sa pagproseso ng semento. Ang mga ito ay nagmamaneho ng truck ng maingat upang maihatid ang semento sa tamang lokasyon. Pagdating sa lugar ng proyekto, nagtatrabaho sila ng maayos upang mapabilis ang proseso at matiyak na ang bawat bahagi ng kalsada ay tama ang pagkakagawa. Sa pamamagitan ng kanilang pagtitiyaga at dedikasyon, ang mga manggagawa sa konstruksyon ay nakakatulong sa pagpapalakas at pagpapalakas ng ating imprastruktura. Sa bawat pagpapagawa ng kalsada, nagdadagdag sila ng seguridad sa mga motorista at nagpapabuti sa paglalakbay ng publiko. Dahil sa kanilang trabaho, mas maginhawa ang buhay ng mga tao sa pamamagitan ng mas mabilis at mas maasahang mga daanan. Higit sa lahat, ang mga manggagawa sa konstruksyon ay nagbibigay halaga sa kanilang trabaho hindi lamang bilang isang propesyon kundi bilang isang serbisyo sa bayan. Sa bawat proyekto na kanilang pinagtatrabahuhan, ipinapakita nila ang kanilang husay at dedikasyon upang matiyak na ang mga imprastruktura ng ating bansa ay matatag at mapanatili. Sa kabuuan, ang mga manggagawa sa konstruksyon na may kasamang concrete mixer truck ay nagbibigay ng malaking kontribusyon sa pag-unlad at pagpapalakas ng ating mga kalsada at imprastruktura. Sila ay tunay na mga bayani sa likod ng matibay na pundasyon ng ating lipunan. Paki-like and subscribe, pindutin ang notification bell para lagi ka updated sa susunod na video. Maraming salamat po.